Wow! Bingo! Bingo! Bingo!
Bato, bato, pick!
Wow! Ang galing mo!
28. Sino yun? 8, 8. Okay, next. 38. 38. 38. 38. 38番。38, wala tayo.
Bakit hindi 74?
Wala. Teka lang kasi hindi mo.
Hindi mo baka tapos na.
Uy, tingnan nyo, tingnan nyo.
38. Ang daming 8. 38. 38. 38. Wala.
Aray ko.
Magdamag tayong mag-blackout. Okay, next. 71. 71.
Oh my God.
71番。さっきは48番。
Oh my God.
71.
71.
Awa, ano yan?
Wala pa.
74.
Oo.
Wala. Yung hindi blackout, wag po kayo sumigaw. Nalilito ako. Next. 41. 41.
Sabi, nagsusuntok tayo.
41番。
Blackout, isa na lang.
リーチの人いますか？ Sino pong reach? Yung nag-iisang ano na lang.
Isa na lang daw, isa na lang.
Isa, isa, meron. Waiting.
Last, last, last.
Last one.
Reach. Last. We have reach. Patay. Ayoko na.
Ayoko na.
Next. 32. 32. 32番。Wala. 32. 32. 32.
Wala.
Okay, next.
Layo.
Three na lang.
36. 36. 36番。
Kaya baka madipalawan ta ka pa tuma.
Saan dala ko? Sus.
36番. 36.
Baka to, baka lumuwas na dito.
No one. No one. Next.
Uy,
23. 23. 23. Reach.
Aray ko.
Laka. Ang dami ng reach. Sino po yung naka-reach na? Yung nag-iisa na lang. リーチの人、前に来てください。前の列に来てくYung reach po, dito Sa harapan.
Bye-bye.
Kung sino po yung naka-reach.
Oh, may tulak, may tulak.
Are you reach?
Anong number? What number?
Please line in the front. Whoever got the reach. Thank you, thank you. Ang dami. Bilisan ng ninyo. Beer vending. Ay. Next.
Wow! Bingo! Woo! Bingo, bingo! Teka, teka, teka. Blackout, blackout. Woo! Bingo! Okay, check mo, check mo muna. Check mo muna.
Ang dami.
Kasi mo tayo.
Yes. Yes.
Idol mo Dongalo, patato mo sa noo.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to. Anong aasahang diss back sa inyo? Eh, puro mga wak kayo. Dongalo sa kalam.
Ay, dalawa pa blackout. We got two blackouts.
62 yung hinihintay ko, meron na.
Bato-bato pick tayo niyan.
Ay, ulit na naman.
Ako magbabato.
Eh, ako na, ako na.
Mas magaling ako sa ano.
Ah, sige, sige.
Habang chine-check niya. Bato, bato, pick to, para ito, kuya. Kuya.
Ah, sige, ito, ito daw, ito daw, makikibato-bato pick.
Bato, bato, pick.
Ah.
Ikaw. Dito. Ay, bato, bato.
Ah, teka, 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 teka.
Bato, Bato, pick, ne?
Sige, sige.
Okay, ready? Ay. Go. Bato, bato, pick.
Ah, <laughs> ang galing mo! <laughs> Panalo! <laughs> Wait lang, wait lang. <laughs> Panalo! Ang galing mo to, ah.
Gusto ko nga ito. Eh, gusto ko nga ito, eh, ano, pero
Ah, wait lang, wait lang. Chine-check nila. Okay na, di ba? Panalo na.
Yung hindi po nag-bingo ng card, pakibigay po dito. May bibigay po kami chichirya. Huwag niyo po itapon yung ticket. Bingo してない人。 Bingo してない人だけね。
Oh, oh, oh. Panalo tayo.
Eh, isuot mo lang yan. Isuot mo lang. Isuot mo lang yan. Yan nga ang lucky mo. Lucky, lucky hat. Panalo. <laughs> Panalo si Howie. Panalo.
Sa akin na yun.
Lucky, ha?
Sa akin na yun.
No.
Mas nanalo pa sa akin.
Kunin mo, kunin.